Makikita nyo po dito ay ito po yung mga uri ng grasses, ano po. Yan. Makikita nyo po, patay na patay na po siya. Ito po ay yung grasses, ano. Isang magandang araw na naman po mga kasaka, kamusta po kayo? So ito na po yung update, ano? Ipapakita ko po sa inyo ngayon yung resulta nung inisprayan natin ng Pyro Glyphosate na herbicide. Ito po yung produkto ng ezertechcorporation. So sabi ko naman sa inyo is bibigyan ko kayo ng update. Dito po sa inisprayan natin, dito po sa kanan ko at dito sa kaliwa ay makikita nyo po ay nandyan po yung tatlong klase ng damo. Meron po tayong grasses, meron po tayong broad leaves, at meron po tayong mga sedges. Ano po, yung pong mutha. At saka meron din po tayong paragis, yung mahirap patayin. Sabi ko nga po, ang kagandahan po ng paggamit ng Pyro, meron po itong 12% na adjuvant. Kumpara po dun sa iba nating ginagamit na glyphosate, nasa 8% lang po yung pinaka-common na adjuvant po na yan. Which is yung pong adjuvant, yun po yung nagpapaganda ng epekto, nagpapabilis. Kung mapapansin niyo po ngayon, maulan pa at nung nag-spray po tayo nito, kinahaponan ay naulanan. Pero makikita niyo po yung resulta after 3 days. So naninilaw na po siya at ipapakita ko po sa inyo. Ano po yung iba't ibang klase ng damo dito po sa aming paligid na pinatay po ng Pyro Glyphosate na herbicide. So samahan niyo po ako. So yan, makikita niyo po dito ay ito po yung mga uri ng grasses, ano po. Yan, makikita niyo po, patay na patay na po siya. Ito po ay yung grasses, ano. Yan. Para po ma-identify natin yung grasses po, yan po yung merong, ito meron siyang mahabang ganito, stem, tapos yung dahon niya po, meron siya sa kanan, meron siya sa kaliwa. So yun po ang pag-identify ng grasses. So kayang-kaya pong patayin ng Pyro herbicide ang mga grasses. Ito po, katulad po nito, mapapansin niyo po, ito naman po ay broad leaves, ano. Yan, makikita niyo po sa unang video ko, ito po ay inisprayhan natin. Ito naman po yung silisilihan, which is patay na patay din po siya sa Pyro. At dito naman po sa banda dito, yan, makikita nyo po yung mga iba pang klase ng grasses, ano, patay na siya. At kung mapapansin nyo po dito sa baba, ay meron po siyang mga, ito na po yung sedges. Ito po yung gumi o kaya ay mutha ang tawag. Ito po yung malalaking, yung adult na mutha na ano po. Yan. So, mula po sa maliit, yan, maliit, hanggang sa malaki, kayang-kaya niya pong patayin. So, kung kayo po ay magki-clearing ng inyo pong sakahan, ay pwedeng-pwede niyo pong gamitin yung Pyro. Ano po, ito po ay non-selected herbicide. Ano po, hindi po pwede i-spray ito doon sa mga halimbawa ay sa gulayan natin or kaya sa palayan na meron tanim. Ito po ay for clearing lang. Pwede po ito natin gamitin sa mga plantation ng mangga, plantation ng banana. Pwede rin po sa taniman natin ng mga hybrid corn, yung mga glyphosate tolerant na corn. Ano po? So sa mga magsisibuyas po, pang clearing dun sa mga mahirap po patay na gumi or yung mutha. So yan. So yan, makikita nyo po ano, natutubigan pa yan, pero patay na patay pa rin po yung mga damo. So yan, nakikita nyo po ano, patay na patay na siya. So ito na po yung sinasabi ko sa inyo na paragis, which is kaya din po siyang patayin ng pyro. Ano? Yan, ito po mga paragis po yan. Tapos may mga iba't ibang klase po doon ng broad leaves, kaya din po niyang patayin. Yan. So kung mapapansin nyo po, meron dito na ito. Natamaan siya oh. Yung parang baging. Yan oh. Pag tinamaan siya, namamatay din. So yan yung iba pong mga broad leaves, kaya pa niyang patayin. So yan po mga kasaka, nakita nyo po yung pagiging epektibo at kagalingan po ng Pyro Glyphosate herbicide. Ito po ay produkto ng ezertech Corporation. At ito po ay available sa mga agri-supply. Sabihin nyo lang po ay Pyro ang kanyang pangalan at produkto po ng ezertech Corporation. So maraming salamat po sa patuloy na nagsusubscribe at nanonood. Muli po, maraming salamat, hanggang sa muli.